Bakit kaya tinanggap ni Ate Guy ang pelikulang ito? At paano niya ginawa ang pelikulang ito? Hindi pa man napapalabas ang pelikulang ito ay talagang sasabihin mo na sa mga pictures pa lang o teaser, sasabihin mong ang ganda-ganda. At sasabihin mong pinaghirapan ni Ate Guy at kakaiba. Bakit kaya tinanggap ni Ate Guy ang pelikulang ito at paano niya inatake ang kanyang role dito? Mamaya pag-usapan po natin yan, isang bagong pelikula ni Ate Guy na hindi pa po naipalabas. At isang singer-actor na masasabi po magaling na mga awit at naging, sasabihin natin, director na talagang nagmamahal kay Ate Guy noon at ngayon at talagang ipinagmalaki niya si Ate Guy na love na love niya. Sinong tinutukoy ko? Mamaya sa pagbabalik ng Heart Expression, malalaman po natin lahat yan. Mga Heart Expression, ito po si Kuya Ferdy R. Nagsasabi ng isang magandang araw at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Hearts Expression. Alam niyo po, si Ate Guy ay marami nang nagawang pelikula na talaga namang hindi basta-bastang pelikula, de kalidad at talagang sasabihin mo na talagang siya lang ang makakagawa noon. Hindi po ba talagang pinag-usapan ng Thy Womb, ang Taklob, ang Kwento ni Mabuti, ang Flor Contemplacion, ang Tatlong Taong Walang Diyos, ang Achay, ang Bona. Marami, maraming ginawa si Ate Guy. Yung mga indie films niya na talagang sasabihin mo quality films, de kalidad. At talagang si Ate Guy, kahit na sabihin mo na na ito ay delikado, no po, sa edad niya, talagang ginagawa niya pa rin. Talagang pag-iingat, iniingatan naman siya. Gumagawa siya ng mga horror films. Yung, hindi po ba yung Fe Esperanza Caridad? Ginawa niya yan, yung Dementia. Ginawa niya po. Ang dami niyang ginawa na mga magandang gabi sa inyong lahat. Pero itong bago niyang pelikula na hindi pa naipalabas, eh talagang ako po Mata pa lang, wala pang dialogue, sa mga ano pa lang, sa mga pinapakita pa lang, nangingilabot na po ako personally. At talagang sasabi mo maganda itong pelikulang ito na talagang na siya mismo ang bidang-bida. No po, ang ating national artist na si Miss Nora Aunor. Ang tinutukoy ko po ay ang Mananambal na kinatatampukan din po, siyempre, ni Mr. Martin Escudero, Mr. Jeric Gonzalez, Mr. Kevin Miranda, Mr. Edgar Alan Guzman, and Miss Bianca Umali. Itong Mananambal, kumbaga po, pinag-uusapan dito yung patungkol po yata sa mangkukulam, ano, witchcraft, no po, na kung tutuusin ay nakakatakot na pelikula. At hindi po basta-basta itong Mananambal na talagang sa shooting pa lang, yung location pa lang, si Ate Guy, parang nai-imagine mo na pag sinabing Mananambal, no po, isa pong sasabihin mong nakakatakot na pelikula. Kumbaga meron pong, yung pong manunood ka, kailangan mag-ingat ka sa panunood mo, kailangan pa-cover ka ng blood of Jesus kasi yung kung matatakutin ka, syempre, yung takot, mananaginip ka, mapapanaginipan mo, yung gano'n na po. Pero takot na magbibigay ito ng aral. Sa palagay ko, talagang yun naman po pelikula pa ni Ate Guy. Syempre, hindi lang naman ito yung mananakot ka. Magbibigay ito ng aral at syempre yung kwento ng isang mananambal, si Ate Guy dito, ipapakita niya yung buhay dito ng mga, ayun po, ng mga mananambal at may iwan, may kurot ito sa ating puso. May lesson naman, hindi lang naman ito yung mananakot, hindi lang naman ito basta, ano, hindi ko pa po napanood at wala po akong idea, pero syempre po, sa mga pictures pa lang, ang iniisip ko, nung shooting kaya, paano kaya si Ate Guy? Kumusta kaya si Ate Guy? Yun ang iniisip ko, no? Syempre, ginagampanan niya. Alam naman natin si Ate Guy, habang ginagampanan niya ito, pumapasok siya dun sa papel, sa karakter. Parang anselan po, no? Pero knowing Ate Guy, alam ko naman po na kayang-kaya. Alam po natin yun na si Ate Guy. At alam po natin na marami nag-pray kay Ate Guy, nagpo-pray kay Ate Guy sa pelikulang ito. Kaya nga po, excited tayo mapanood na, no, yung buong buo. Pero salamat, natapos ni Ate Guy ito ng, sabi nga, walang kaproproblema at madali niya natapos. Of course, alam ko hindi siya pinabayaan ng crew, ng director, ng mga nandoon. And of course, ang ating Diyos, siyempre ginabayan siya. Kaya itong Mananambal, excited po ako talaga mapanood. At alam ko rin po, ganun kayo. Kaya pila po tayo sa sinihan pag napalabas po ang pelikulang Mananambal. At ngayon po ay month of February. Ngayon pong month of February ay alam natin na kung di ako nagkakamali, pag February po, syempre, araw ng mga puso, no, month love yan. At na, alam ko po pag February, syempre, Pag February, kung di po ako nagkakamali noon, Superstar Show, no? Alam ko po, anniversary ng Superstar Show. Last po nag-air ang Superstar Show ay 1989. Kaya every month of February, naalala ko po ang Superstar Show na anniversary niya. No po, yun. At ngayon din po, ito rin po ay Valentine sa February 14. At hindi lang naman po sa February 14, kundi araw-araw naman po, araw ng puso. Pero naalala ko po na nagkaroon ng concert, no po, ang noon na pinangunahan po ng tatlo magkakaibigan at magagaling na aktor na pinangungunahan ni Mr. Tirso Cruz III na alam naman po natin na number one love team ni Ate Guy at talagang kinagat, pumatok ang kanilang tambalan, love team. At talagang tumagal yan ng husto, greatest love team of all time, ang Guy and Pip. At ang naging katuluyan naman po na pangasawa po ni Ate Guy ay si Mr. Christopher De Leon na pinakasalan niya at talaga nagkaroon sila ng anak na si Mr. Ian De Leon at ang iba pa mga anak niya. At alam po natin na yan. Pero sa concert po ng ito ni Mr. Boyet De Leon at Mr. Tirso Cruz III ay kasama ang isa pang aktor, singer-actor na si Mr. Edgar Mortiz. Last year po nangyari ito, itong concert na ito, naalala ko po. Pero alam niyo po, nandoon yung biruan, hindi nandoon yung kantyawan. Siyempre po, pag nagsama yan, magagaling na singer, actor, pare-pareho, no? Na may kaugnayan kay Ate Guy. Pero alam niyo po, natuwa ako sa sinabi ni Mr. Edgar Mortiz. No po, sabi niya nung concert, sabi niya, unang naging partner niya, love team niya si Ate Guy bago si Kuya Pip at Kuya Boyet. Una, una. At talagang siya ang ka-love team, syempre, at nandun yung utang na loob niya kay Ate Guy. Respetado. Matagal na nangyari yon, pero hanggang ngayon inaalala niya na siya ang una kay Ate Guy na love team bago pa Guy and Pip, Guy and Boyet. Gusto ko lang pong pasalamatan si Mr. Boyet, Mr. Edgar Mortiz sa mga katagang niyang ito, kahit na last year pa ito nangyari, pero yung utang na loob, yung pagkilala kay Miss Nora Aunor at ka-proud niya talaga, eh, tuwang-tuwa ako. Gusto ko lang pong alalahanin natin to na iba talaga kapag mahal mong isang tao at may pinagsamahan kayo, hindi mo kakalimutan yon. Mr. Edgar Mortiz, Mr. Bobot, magaling din na director, maraming salamat po. At panoorin po natin ang Mananambal pag-showing na at ang iba pang pelikula ni Ate Guy na parating. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.